Ayan, tortang talong. Yan. Yan ang ating ulam ngayong maulan at may bagyo, guys. At another menu, but talong pa rin siya. Yan. Adobong talong. But masarap yan, guys. Simpleng ulams. Ayan. Yan lang ating makayanan. Dalawang menu, pero ay isang klase ng talong. Yan. At ayan, sa kasalukuyan tayong nagluluto, guys. Ayan na. Maulan sa labas. Sa awa ng Diyos naman at hindi naman kalakasan dito sa amin pa. At sana, wag na nga siyang lumakas at sana tumigil na siya at wala nang madisgrasya at mawawalan tao. Ayan. Oh, nako, di marunong magbaliktad. Okay. Ayan guys, tortang talong. Ang sarap niyan. Ay, nakabili ako ng dalawang tali ng talong, 50 ang isa. Ayan, bumili ako ng 100. Ulam na ng tanghalian, hapunan, at baka may matira pa yan para sa kinabukasan naman, agahan. Hindi naman kami masilan sa ulam. At ayan, ato, luto na. At ingat kayo ngayon guys dahil na may bagyo. Si Uwan or Uwan. Ingat kayo palagi. And guys, luto na ang ating tortang talong. Ang dami, ang laki.